Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, likas sa tao ang pagiging makasalanan. Mula sa ating pagsilang, sa paglabas, sa paglabas natin mula sa sinapupunan ng ating mga ina, taglay natin ang tatak ng kasalanan. Ang kasalanan ng ating mga biblical na mga magulang na sina Adan at Eva. Dahil sa kanilang kasalanan, kasama sa parusa ng Panginoon sa kanila ay ang pagtaglay ng kasalanan sa kanilang mga supling, sa kanilang salinlahi. Tayo ang masalinlahi ni Adan at Eva. At dahil sa likas sa atin ang pagiging makasalanan, likas din sa atin ang magkakasala. Ngunit ang taong gumagawa ng anumang masama sa kapwa, sa salita, sa gawa, o sa hindi paggawa, ay hindi masaya, hindi maligaya. Sapagkat tayong tao, hindi naman tayo likas na masama. Likas tayong mapagmahal, likas tayong sosyal. Naghahanap tayo ng magiging kaibigan, naghahanap tayo ng magiging karelasyon. Kaya hindi tayo likas na masama. Ngunit dahil sa ating taglay na pagiging makasalanan, eh, magkakasala tayo. At dito nga, sa pag-isip natin na gumawa ng masama o pagbalak natin ng masama sa kapwa, dito na papasok si Satanas. Aaliwin tayo ni Satanas. Halimbawa, naisip ni Ka Egay na dayain ang kanyang, uh, halimbawa si Ka Egay may binibinta, lokohin ang kanyang kapwa. O halimbawa, isa sa politiko, sa pamagitan ng pagbili ng boto, sa pamagitan ng pananakot, dadayain niya ang halalan. Sa, sa Pag-isip pa lang nito, dahil sa hindi naman tayo likas na masama, kahit likas tayo na makasalanan, kasalanan, natatakot tayo, nababalisa tayo. Ano kaya kung gawin ko ito? Tama kaya ito? Mabuti kaya ito? Makakabuti kaya ito sa akin? Nagagawa ko ng masama sa kapwa. Nagagawa ko ng kasalanan. Masunod lamang ang aking gusto. Nababalisa tayo. Nakukonsensya tayo. At dahil sa mga sitwasyon na ito, hindi tayo makapag-isip ng mabuti. Hindi natin makuha ang magiging masaya, ang magalak, ang matuwa, ang magiging maligaya. Balisa tayo. At dahil, at dahil dito, dito tayo nagkakasakit. Kasi hindi na tayo makakain ng mabuti. Hindi tayo makakatulog ng mabuti. Lagi tayong balisa. Wala tayong inspirasyon. Wala tayong magandang ginagawa. Nababalisa tayo. At higit sa lahat, kung matupad ang ating masamang balak, lalong magiging masadlak tayo sa, sa labis na pagkabalisa, labis na pagkatakot. Kaya, mga kagabay, sikapin natin ang manatili, ang uh, mamumuhay tayo ng tahimik, gumagawa ng mabuti. Ang wala tayong inaabusong tao, ang wala tayong balak na masama kanino man sa ating kapwa. Maaari tayong magkakasala. Ngunit pagpasok ng anumang masamang balak sa ating kaisipan, masamang gawain, unahan na natin si Satanas. Mayroon tayong dalawang tinatawag na Anghel de la Guardia. Ang isa dito ay ang anghel ni Satanas. Ang isa dito ay ang anghel ng Diyos na nag-aaliw sa atin, nagtuturo sa atin kung ano ang dapat natin gagawin. At kung mananaig ang maitim na anghel, gagawin natin ang ating masamang balak. Mawalan tayo ng katahimikan, ng kapayapaan sa buhay. Huwag natin ipahintulot na mananaig si Satanas laban sa ating Anghel de la Guardia. Ito ay ang ating konsensya. Sapagkat kung papasok sa ating isip Ang ating konsensya, ang ating puso. Ito ang siyang magpasya kung gawin natin o hindi. Ito ang titimbang-timbang ang ating puso, ang ating konsensya, ang templo ng Diyos sa ating katawan. Kaya mamumuhay tayo ng simple, tahimik at mapayapa. Huwag nating payagan na mananaig ang anumang masamang gawa. Totoo, walang, walang, uh, walang perpektong tao sa mundong ito. Lahat mayroong limitasyon. Lahat mayroong hangganan. Ang mabuting gawa, ang masamang gawa. Ngunit, kung matibay, kung malinis ang ating puso, magiging malinis ang ating kaisipan, at hindi natin maisip ang gumawa ng masama. Maaari tayong magkasala, makasalanan tayo, magkasala tayo. Ngunit, kung ang gagawin natin o ang papanaigin natin ang uh, malinis na puso, ang malinis na pag-iisip, daigin natin ang aliw ni Satanas, magiging mabuti tayo. Matahimik ang ating buhay. Mapayapa ang ating buhay. Wala, ta- eh, wala tayong anumang uh, pagkabalisa o hindi matahimik, hindi mapalagay. Napakahirap magpakabuti. Sabi nga ni dating President Estrada, bad grass never die. Ang ibig sabihin ni Erap, dahil nakilala sa si Erap, ang ibig sabihin ni Erap, ay pagkamasamang isang tao, mahaba ang buhay. Maaring may katwiran si Erap dahil ito nga, eh hanggang ngayon, buhay na buhay pa si Erap. So ang ibig sabihin, dahil sa mismo ang nagsasabi na ang masamang, masamang damo hindi namamatay, ang ibig sabihin, masama ang kanyang ginagawa, kaya tumagal ang kanyang buhay. Ngunit mali ito, mga kagabay. Uh, tunghayan natin sa banal na aklat. Mababasa natin ang sinabi ng Bible tungkol sa kabutihan at kabaitan ng isang tao na madaling mamamatay, na maagang mamamatay. Yamang naninirahan ka sa mundo na pinalibutan ng mga makasalanan, kinuha ka ng Diyos upang hindi ka magkakasala. Sa madaling salita, iniligtas ng Diyos ang mga mabuti. Inilayo sa pagkakasala. Alin ang pipiliin niyo, mga kagabay? Ang mahabang buhay na puno ng kasamaan, na puno ng kasalanan, o ang isang maikli ngunit tahimik at mayapang pamumuhay?